Hello guys, for today's video ay samahan nyo nga ako pauwing Bicol. O di ba, uuwi na sa Bicol, ala di puta, outfit check, char. <laughs> At ngayon nga ay pauwi na kaming Bicol. O di ba? Pauwi ng Bicol siya. O di ba? At ngayon nga ay nandito na nga kami sa Grab papuntang terminal kasi maaga talaga kami pumunta para maabutan pa namin kasi marami daw ang uuwi ng Bicol. Kasi sa Bicol daw ay napakaganda kasi. Char! <laughs> Ala di puta. Uuwi na nga ang piling artista. <laughs> O di ba baka may magpa-picture sa akin. Ay, ala di puta. <laughs> O di ba, akala mo naman kung sinong sikat. Ay, ala di puta. At ayan nga, nandito na nga kami, papunta na nga kami sa terminal. Napakatagal, o di ba? Hay nako, napakalayo pala ng terminal kasi this is my first time pa na umuwi ng Bicol. Ah, charis! <laughs> O di ba? Akala mo naman kung sinong hindi taga Bicol. <laughs> At ayan na nga, paulit-ulit na tayo, nasa Grab na nga tayo. At ayan, kung makikita nyo ay para ka na rin nasa ibang bansa. O di ba? La di puta! <laughs> Para ka na rin nasa Korea. Char, mabahong Korea. <laughs> Charot lang. So, nandito na nga kami papuntang terminal. Hindi ko na alam kung saan lugar to. Basta ang alam ko nagbabiyahe ako sa Grab. Char. <laughs> Di ba? O, ayan, di ba? Para ka lang nasa Thailand. O, di ba? Para ka na rin nasa Thailand. O, di ba? Ay, nako. At ngayon nga ay papunta na nga kami. Ah, di ba? Puro lang papunta, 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 papunta talaga ako kasi uuwi na akong Bicol. Ang haba ng biyaheng yan, di ba? Mga, hindi ko alam, basta mahabang proseso para makauwi ka ng Bicol. Ah, di ba? Step by the step, sabi nga ni Ninya. <laughs> O, di ba? At ay, alam nga. At syempre, may baon akong lakas. Ah, di ba? Sana all mga bagong baong lakas. Ah, di ba? Dapat talaga may baon ka ng lakas pauwing Bicol. Kasi alam mo naman, maraming may magpapapicture sa'yo, Eric. Gago ka. <laughs> Charot. <laughs> O di ba? Akala mo kung sino talagang sikat. Eh, wala ngang nanonood. <laughs> O di ba? At ayan na nga. Siyempre, alam mo naman, feeling artista tayo doon sa Bicol namin. O di ba? At ayan nga, nakarating na nga kami sa terminal. At yan, napakaraming tao. Super init talaga. Masisira ang beauty ko. <laughs> Charot lang. At ayan na nga, nandito na nga kami sa bus. O di ba? Papuntang Bicol, mahaba-habang biyahe to.
Oh my gosh. At ngayon, pag nakarating na nga kami sa Bicol, sa Tabaco, at bumili kami dyan ng Bisco Iit. O, di ba? Kasi yan ang pangunahing Bisco Iit na hinahanap ng mga tao dun sa amin. O, di ba? <laughs> Ala di puta. Okay. So, ayan nga, 2:00 na nga kami nakarating dyan. So, wala pa akong tulog. And aside from that, napakaingay ng mga bata dito sa terminal. O, di ba? Makakatulog ka ba niyan? O, di ba? Napaka-stress talaga. O, di ba? Na-stress nga ako eh. Yung mukha ko dyan eh, para na ako. <laughs> Alam mo naman tayong sikat. Ah, char! <laughs> Wait, walang ganon. <laughs> O, di ba? Wala nga nagpapansin sa'yo dyan sa terminal. Tapos sasabihin mo sikat ka? Ah? <laughs> At ngayon nga ay napakalakas ng ulan dyan sa terminal. O, di ba? Ayan na yung sasakyan namin. See you, Catanduanes. Ah! <laughs> O, di ba? Ayan, napakasabaw. O, di ba? Napakasabaw ng uwi ko. O, di ba? Kasi nga, uuwi yung artista, kaya umulan. <laughs> O, di ba? La di puta. Ganun pala yun pag umuwi ang artista, umuulan, o baka ayaw talaga akong pauwiin. <laughs> Okay, nasa barko na nga kami. O, di ba? As you can see, nasa barko na nga kami. O, di ba? Hi! For the first time. <laughs> For the first time. Wala ka pang isang taon sa Maynila eh. Tagalog ka na. <laughs> Ah, syempre naman, mga piling artista. Di ba? Bakit kaya kasi piling artista? Ay, ang balak ko nga, hindi na ako mamamansin ng mga tao sa amin. Ah, walang ganon. Okay. At ayan na nga, tumatakbo na nga. Ay, tumatakbo. Umaandar na nga yung barko papuntang Catanduanes, the one of the most beautiful island in the world. Char! <laughs> Grabe ka naman kung kumompliment ng iyong island, char. At ayun nga, napakaganda ng tubig. Ay, ng dagat, este. Napakakulay blue. Okay. The stunning, the stunning, <laughs> the stunning. Ano ba? Anong kasunod ng the stunning? English ka pa ng English, hindi ka naman marunong. Ay! At ayan nga ang view papuntang Catanduanes. Medyo mahaba-haba rin. Mga 2 to 3 hours papuntang Catanduanes. So, napakabagal ng barko. Char! Ah, di ba? At ayan na nga yung Catanduanes. Dumuong na kami. Dumuong? Bicol yan!
Gagi ka. Okay. At ayan na nga, nandito na nga kami sa San Andres Calolbon Terminal. O, di ba? Terminal! <laughs> Ayan na nga, nandito na nga kami at hinihintay nga namin yung aming sasakyan papuntang Caramoran. O, di ba? La di puta. Anong ba? <laughs> Para ka naman taga-bukid ka talaga, char. Ay, nako. Naglayas lang. Umalis lang ako ng bukid. Pumunta lang ako ng kahiwasan. Nakahiwasan! <laughs> Ah, di ba? La di puta. Kahiwasan daw. At ayan na nga, papunta na nga ako sa aming barangay. O, di ba? La di puta, napakaganda. At napaka-refreshing talaga ng hangin dito sa aming island. <laughs> Ah, di ba? Kasi ayaw ko na sa Maynila. Ang baho-baho ng, alam mo na yon, amoy usok ng jeep, anything, yung kanal. At dito, kung papunta ka na, siyempre, uuwi ka ng Bicol, refreshing talaga ang air. Ah, di ba? Tapos makikita mo pa ang paligid mo, all green because of the nature land. Char! <laughs> O, di ba? La di puta. At ayan na nga, papunta na nga ako sa Caramoran, kung saan yung barangay namin ay nandoon. O, di ba? Alangan naman dito na ako. Okay, ala di puta. Napakaganda talaga ng kabundukan dito sa amin. O, di ba? Mapapa-wow ka na lang sa ganda. O, di ba? At yan nga, nabuhay ulit yung mga ano namin, char, despite of the ano, the bagyo, <laughs> o, di ba? Very strong talaga ang Catanduanes, o, di ba? <laughs> O, na, <laughs> di puta. Yung mga niyog nga, eh, tingnan mo naman. Anit na, kumbaga. <laughs> Anit! At nandyan na nga, di ba, la di puta. Hindi ako, ay, alam mo nga, nakalimutan ko nga bumili ng sunglass. O, di ba? Yung feeling artista yan. <laughs> Ganyan talaga kaming mga taga Maynila. Eh, hindi na kami sanay. <laughs> Ganun ba? Ah, di ba? At ayan nga, papunta na nga kami sa aming barangay. At dito na lang for today's video. Thank you for watching, everyone.